Good morning mga kawangis! Nandito, welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa Yunessun, the famous hot spring in Japan. At Hakone ito mga kawangis. Ito yung pinaka-entrance nila. Ang ganda ng kanilang lobby. At uh, nag-stay kami dito one night doon sa kabilang uh, hotel. At dito lang kami mag, uh, maligo sa hot spring na ito. Kasi super ganda itong hot spring na ito mga kawangis at ito yung kanilang pinaka-lobby para makaakyat kayo doon sa taas. At uh, super aga pa kami nagpunta rito mga kawangis dahil doon sa pinag-istihan naming hotel kagabi ay hindi kami masyadong nakakain ng dinner dahil nga eh hindi pala kami nakasali sa dinner ng reservation. Nagpunta kami doon, kailangan pala magpa-reserve. So nagpunta kami dito maaga at nagpunta na kami dito sa taas. Kaya lang ang open ng kanilang restaurant is eleven o'clock pa. So nandito kami ngayon sa uh, gift shop nila, corner. Nandito yung lahat ng mga pasalubong dito, nandito na. At uh, makikita mo dito lahat ng mayroong kakanin dito, lahat gawa dito sa Yunessun. At ang ganda ng kanilang uh, uh, tanawin dito at uh, ang kanilang uh, ceiling. Ang ganda, makikita mo dyan sa taas. Ifo-focus ko yan mamaya-maya ng konti. Ang ganda ng ceiling nila mga kawangis at ang ganda ng kanilang uh, pagka-design ng kanilang ceiling. Oh, ang ganda. At uh, mayroon ako ditong pinakagusto na uh, tawag dito mga kawangis, yung kakanin. At uh, itong mga ito din, uh, hindi naman siya mahal eh. Tamang ano lang, tamang-tama lang sa kakakayang-kaya ng bulsa. Iba't ibang makikita mo dyan. Mayroon silang mga jam, mayroon silang uh, mga cakes, chocolates, at lahat-lahat na. Mayroon din sila ditong mga ramen, udong, mga ganon. At uh, pinakagusto ko dito mga kawangis is yung uh, tawag dito, yung kulay puti na ito. Mayroon dyan, dyan pinakagusto ko na ano eh, yung chocolate, white chocolate. Gusto ko rin. Ito, ito, ito yung white chocolate na ito. Masarap ito mga kawangis. Hindi chocolate siya, parang ano siya, yung cookies. Ganon. At uh, mayroon din akong ipapakita sa inyo. Ito yung pinakagusto kong cake, mga kawangis yan, honey. Ang flavor niya is uh, organic na honey. Kasi Pinaka-favorite ko yan at bumili ako ng isa para pampasalubong dito sa house. At ang aga-aga pa mga kawangis, oh wala na dahil yung naghihintay ng opening ng kanilang hot spa dito pumupunta. Ang aga-aga pa, ang dami ng tao. Yan yung kakainan namin mga kawangis, kaso lang sarado pa sila, eleven pa ang bukas niya. So habang, ah, ah, eleven pa yung bukas nila, pupunta muna kami doon sa fourth floor para ilagay namin doon sa locker ng hot spring yung aming mga bagahe dahil kasi galing kami ng hotel. So marami kaming dala at babalik na lang kami mamaya dito sa restaurant. Ang ganda ng ceiling nila mga kawangis, tingnan nyo. Malawak ito kanilang mga gift shop area. Super lawak. At aakyat kami doon sa fourth floor para doon. Andoon kasi yung entrance ng Yunessun Hot Spring. At talagang ano, hindi kami maano kasi dahil mga, talagang mga gutom kami kagabi at mayroon doon sa hotel namin, bumili lang kami ng ramen para yun ang aming ano, hapunan dahil doon sa labas, hindi ka makakalabas doon at wala namang ano doon, wala namang kaming masakyan kasi bundok nga ito. So, nagramen na lang kami kagabi kaya gutom na gutom kami, kailangan na namin pumunta ng restaurant. So bago kami pumunta ng restaurant, ay iiwan muna namin doon sa locker yung aming mga gamit. Kaya pupun-, aakyat na kami sa fourth floor para doon sa entrance ng hot spring. Ito na yung ano, yung entrance ng hot spring sa Yunessun, Yunessun. At, uh, dito sa entrance na may entrance na ito, pwede kayo dito mag-rent ng ano, swimming wear nyo. Pwede kayo mag-rent dyan. Kung wala kayong dalang pang swimming, pwede kayo mag-rent dyan. Dyan. Ay kami may mga dala kami kaya okay lang. So yung ano ko dito sa fourth floor sa taas, ang ganda kasi talaga. Mayroon itong part two. Thanks for watching.